Hello guys, good morning. Itong Toyota Corolla na nineteen ninety-five model, uh, big body. Start nyo, boss. Ay bro. Ito, uh, ito tips para magkaroon ng idea. Op, pinandar niya. Ano lang, uh, twelve point four, twelve point five. So, ibig sabihin, ano, uh, talo. Headlight aircon mo. Ayan, twelve point one na. Headlight. Uh, dose. So, pag ganyan, talo. Pag ipatay yung, ano, pag ipatay yung headlight tsaka aircon. So, pag ganyan, hindi kumakarga yung alternator. Ngayon, ito, ito muna yung, yung pasiris, yung pantesting. Ito, i-ground to, tapos i-check to. Ayun, parang ano eh. Ito yung live, oh. Oh, may kuryente. May kuryente. Pero makikita, oh, yung, yung parang ano na siya, oh. Yung may kalawang. Ayun, oh. Yun pa rin. So, parang alternator na nga. Kaya mo magbago. So, ito, itong tips muna. So, maglagay muna tayo ng live dito. Tapos, ipakita mo sa akin ito. Ah, parang naglulus lang to eh. Iyan ako ah. Iyan ako dito ah. Oh, padala mo nga. Oh. Oh, kumarga oh. Igas mo bro, igas. Oh, yun, thirteen na oh. Oh, kumakarga na. Opo, thirteen point eight. Up, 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 up. So, ito, ito lang yung ano, laging problem. Ayun oh, yung wangkala, wangkala na yung tornilyo oh. Oh, yan lang. So, gagawin lang natin dito, ililinis lang natin. Okay? So, kumarga, di ba? Okay, oh, yung tinanggal natin yung live na supply. Parang ang problem nito, naglulos mga idol, okay? So, linisan muna natin yun. Okay, pakipatay na ako, bro. Ayun, oh. Kalawangis. Palinis na lang itong, ano. Guys, ito na yung pinalitan natin, yung naglulos. Yung pinalitan natin ng surplus Japan. Ah, parang so, langit natin ito. Mga kababayan, yung pinalitan natin, yung terminal, naglulos na to. Ayun eh. Pati yung nut. Kalawang na eh. Okay? Sige natin. Voltmeter, voltmeter mo rin. Oh, okay na. Ayun, oh, umilaw na agad. So, start. Start. Kanina ano lang ah, twelve point four, twelve point five. Start. Oh, ayun, thirteen point seven, thirteen point nine na oh. Okay na. Okay sa alright na oh. Parang ginawa na. Headlight aircon.
Headlight. Oh. Ayos. thirteen point five. May aircon, headlight. thirteen point six. Ayun lang, yun lang lang yung problema. Ito lang. Ayan oh, nag-loose lang dito. Kaya hindi kumakarga yung ano, alternator. Kailangan, ito, ito tandaan yung mga tips. Dahil pag ano, magpapalit kayo ng alternator, mahal na yan. Ayun lang, yung kailangan yung basic muna para medyo makatipid tayo. Oh, ito, itong ginagawa natin, pwedeng D I Y nyo. Okay? Ayan, si Brad natin eh. Bro, shout out kay bro. Taga saan ba kayo, bro?
Ah, Cavite bro, Pascam.
Ano pangalan niyo po?
Ah, Brad Francis Robledillo.
Oh, shout out kay Brad Francisco. Ah, paano nyo nalaman dito, bro?
Kay Brad Dap po. Nirecommend sa akin ni Brad Dap.
Brad Dap.
Oo.
Ah, oh, shout out Brad Dap. Oh, ito na si bro natin, oh. Okay na.
Kaya pa po.
Solved na. Salamat sa Diyos. Okay na, ayos na.
Salamat sa Diyos.
Oh, ayan oh. Oh. Okay sa alright na. Ayos, bro.
Ayos bro.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Okay na.